What's up, SilverVoice TV? Magandang araw po. Ang dami ko nababasa, mga kaibigan, ha. Nakawala na pala si Awra. So, sa aking nalaman, nakawala daw po si Awra Sabado ng gabi, mga 10 or 11 p.m. Sa mga may alam sa due process, alam ko medyo tumataas ang kilay nyo, no? Bakit kanyo? Alam naman po ng nakararami or siguro yung iba hindi nila alam na kapag ikaw ay naaresto, especially mga Biyernes o kaya weekends, mga kaibigan, mapuproseso na ang iyong kalayaang pangsamantala, yung temporary liberty, kung bailable ang kaso, next week na, okay? So, yan ang mga malas mong araw. Alam ba, maaresto ka ng Biyernes, Sabado, Linggo, dahil mapoproseso ang iyong pagpapapiyansa, eh, yung mga araw na sa susunod na linggo. Ngayon, mga kaibigan, nakakapagtaka. Kung nakalaya pala siya ng Sabado ng gabi, anong korte yung nagproseso ng kanyang bail? Alright, para mag-release ng order na ng pansamantalang paglaya ni Awra, mga kaibigan. So, you know, nothing against kung sino man yung or kung ano man ang grupo sa likod niya nagproseso ng kanyang paglaya. Although good for her or for him dahil nakalaya siya although weekend, pero kung atin pong titingnan, bakit po ganun? Bakit kapag ang personalidad ay kilala o di kaya mayaman, eh, di ba, nakakalusot, mga kaibigan, nababypass yung usual na proseso. Pero kapag ang nakulong, halimbawa, ay mahirap, kahit napagbintangan lamang at naaresto, lalo na yung mga walang pangpiyansa, mga kaibigan, imposible yung ganyan, mga kaibigan. Actually, this is the first time na meron po kaming nalaman. Of course, ang isa naming tiyuhin, isa ding mataas na opisyal sa ating kapulisan, isa din siya sa, kumbaga, kaya namin alam na, kumbaga, may mga ganong proseso, no? Nakakapagtaka lang na bakit, 'di ba, eh itong nangyari kay Awra, eh talagang tinututukan ngayon ng publiko, bakit nagawang makalaya niya ng Sabado ng gabi? Sino pong nanonood dyan ng mga kapulisan po natin o mga nanonood po dito ng mga kapatid natin na mga idol natin, abogado? Please enlighten me, no? Or correct me if I'm wrong kung meron mang mga instances na may isang tawag dito, nakulong na nakapagpiyansa at nakalaya ng weekends, no? At alanganing oras, gabi, no? May ganun po ba? Or kung wala, eh siguro papaano po ito nangyari? Ngayon, ano ko din, malaki ding palaisipan sa akin, question mark sa akin ito. Bakit siya nakawala <laughs> ng Sabado ng gabi? Weekend yan. Paano nila na proseso yung bail daw na nagbayad daw sila ng 6,000?
Okay, so tingnan natin. Comment down below sa mga idol nating mga nasa kapulisan ano at sa mga idol natin na mga ano na mga nakakaalam ng batas, mga abogado. Kasi syempre, di ba, although pamilyar tayo diyan, hindi naman tayo abogado. Baka naman may exception. <laughs> So mga kaibigan, comment down below ano po ang tingin niyo dito. So Awra, congratulations, nakalaya ka, no? Although, 'di ba, alam naman natin na hindi naman ganun kabigat yung nagawa mo, pero 'di ba, matuto ka. Matuto ka kasi kitang-kita CCTV yung ginawa mo, alright? So, kahit na anong paggagaslight ang gawin ng mga tropa mo o ano pang paliwanag para i-justify yung ginawa mo, men, kitang-kita yung ginawa mo doon. 'Di ba? Ano yan? Ganyan ba kapag ka nakakainom eh maoy na? Although sikat-sikat eh, 'di ba? Kala natin eh meron na tayong special treatment na makuha. Huwag ganun. Huwag ganun. 'Di ba? So yun lamang mga idol, SilverVoice TV nagtatanong. Peace.